Good morning guys! Magluluto na naman ako guys. Luto lang ang luto habang may iluluto. Magluto ako guys ng macaroni soup. Sopas. Isabay ko na guys ang carrots. Asin lang guys ang nilalagay ko dyan. Wala nang mga pang timpla-timplang ano. At ilagay ko na din ang gatas. Mabilis lang maluto yung macaroni guys. Kaya sabay-sabay na yan. Pagkulo niyan, malambot na agad yan. Guys, lagyan, lagyan ko celery guys. Oh. Yan yung mga tira guys na yung Friday. At saka ito bell pepper guys. Oh, di ba ang ganda ng kulay? Makulay ang gulay.
Yan guys, sopas. Sopas na madaming gulay. Pag ako guys nag for good guys, magtitinda ako ng macaroni soup. Ganito guys ka, daming gulay para masustansya naman sa mga bata. Wala nang hotdog yan guys. Pre grabe ang preservatives ng mga ano, hotdog. Chicken lang ang sahog. Yan, luto na yan guys.